Andito nga ako sa Meraki Garden para hintayin yung kasama ko kasi nga meron kaming ire-relay papunta sa region. Itong specimen na ire-relay namin ay galing pa to ng Nueva Vizcaya at Santiago City. Ito ay dadalhin nga sa region kaya ang aming ginagawa ay pasa-pasa. Simula nga Nueva Vizcaya, may kukuha na strider ng Santiago City tapos ipapasa niya naman ito sa strider ng Cauayan City. Pagkakuha nga ng strider ng Cauayan City ay ipapasa niya naman sa akin. Tapos pagkakuha ko naman ng specimen at ito naman ay ipapasa ko naman sa strider ng Roxas. Pagkalipas nga ng ilang minuto ay dumating na nga itong hinihintay ko, ang strider ng Cauayan City. So shout out sa'yo, Walter Soriano. Yan ngang mga styro nakikita nyo mga paps, eh ayan nga yung dadalhin namin sa region o di sa may Tuguegarao. So mga specimen dyan mga paps, so hindi ko nababanggitin kung anong specimen dyan mga paps. Ang ibig sabihin nga pala paps ng strider ay Specimen Transport Riders. Kami po ay nagrorota sa mga R H U facility. At ayan na nga, naitali ko na nga siya sa aking motor. Ayan naman yung dadalhin ko sa Roxas na ibibigay ko naman sa katrabaho ko sa strider ng Roxas. Pagkatapos ko na ngang itali, ay aalis na ako. Dahil nga sa oras na ito mga paps ay tanghaling tapat na. So sobrang init na ito sa kalsada. Bago nga tayo lumipat sa isang lane, ay kailangan natin tumingin ng kaliwa't kanan. Baka mamaya-maya ay merong sasakyan na mabilis. At maya-maya na nga at ito na nga, nakarating na tayo sa Reina Mercedes ng municipality nila. Kaya nga tama yung hinala ko mga paps, uwian na ng mga estudyante kaya tanghali na. Kaya shout out po sa mga estudyante natin dyan dito sa Reina Mercedes. Naalala ko pa nga nung bata pa ako, eh excited na ako sa pasukan, lalo na pag may mga bagong gamit. Kayo mga paps, ganun rin ba na excited kayo pag may mga bago kayong gamit? Mamaya-maya konti nga, pagkatapos natin malagpasan yung Reina Mercedes, ay nandito naman na tayo sa Naguilian Bridge.
Pagkalipas nga ng ilang minuto ay nakarating na rin tayo dito sa Magsaysay o dito sa hilltop ng Naguilian. Dito nga ay nag-uwian na rin yung mga estudyante. Kaya shoutout po sa mga estudyante ng Hilltop at sa mga kabaryuan kong nag-aaral dito sa Hilltop. Shoutout. At ito na nga, nadaanan ko na nga yung arko ng Naguilian. So shoutout po sa mga taga Naguilian nga padak dita. Nadaanan ko na nga tong Junction San Mariano kung saan dumadaan ako pauwi sa amin. So shoutout po dyan. Pagkalipas nga ng ilang minuto ay nakarating na rin tayo dito sa may Church of Guibang. Sa araw-araw nga nagdadrive tayo ng motor ay buti na lang at lagi tayong ligtas. Pero kailangan pa rin natin mag-ingat. Nadaanan ko na nga rin ang Camp Melchor de la Cruz, ang kampo ng mga sundalo dito sa Guibang. Pagkatapos na nga natin madaanan yung Camp Melchor ay nandito naman na tayo ngayon sa may junction ng Guibang. Dito naman ay nag-uuwian na rin yung mga estudyante. Malamang tanghali na kaya mag-uuwian na sila, ha, char. At dito na nga, lumiko na nga akong pakaliwa kasi nga papunta tayo ng Roxas, kaya yan. Makalipas nga ng ilang minutong pagmamotor mga paps ay ito na nga, nakarating na nga ako sa Roxas Isabela. So shout out dyan sa mga taga Roxas Isabela. At ayan na nga ang Xentro Mall Roxas. Bali yung place po na pagkikitaan namin ng Strider ng Roxas mga paps ay dito po sa may gilid ng Jollibee. Sa tapat lang naman din ng R H U Roxas Facility. At ayan na nga mga paps, kumana na nga ako. At dito nga yung kasama ko na naghihintay. So ayun mga paps, hanggang dito na lang yung ating video. So bye!